Hello mga amiga! Welcome back to our channel! Ay, nag-welcome back to our channel ah. <laughs> Kung ano ng oras? Alas kwatro ay <laughs> alas kwatro ng hapon. Mamili tayo ng gamit ni Lyka sa school. Ayan yung aming balay. Ay, wala akong relo mga amiga. Kunin natin. Kasi ano na ngayon mga amiga? July... July ano na ngayon? Ano na ngayon? five, four, six, seven. Anong July ngayon?
Ba't ang tagal nyo?
July ano? <laughs> Wala na akong alam. six ngayon? No, six. five.
July six?
July six pa lang ngayon? Akala ko nasa mga ten na. Advance naman yung utak ko. <laughs> Tara mga amiga, mamili tayo ng gamit ni Lyka kasi twenty-nine may pasok na sila. Nakapag-enroll na kami eh. Nakuha na rin namin yung kanyang medal. Oh, sige. Ito mga amiga, oh. Nakuha na yung medal niya. Taon-ta taon-taon may medal siya. Tara, labas na. Mamili tayo ng gamit niya. Hindi, mamili talaga ng gamit mo.
Hindi, grocery.
Ay, may dala kayo susi?
Pwede,
Susi? May dala kayo? Wala akong dala susi ah. Tara na, labas na tayo. Ay, hindi ko alam kung ang aming pusa ay maraming sugat-sugat. Ay, so, pusang palaboy. Mag ako ay mag medyas. Ay, sapatos. Ang aking sapatos ay mabiak na.
Ang gagawin mo yan, Lila.
Ay, wala akong dalang barya ha.
Hindi yan basta-basta maalis ka. Ikaw, nasa pahuli.
Ayan. Hindi na sa tambok. Payat na siya.
Kahit huli, huli lumabas, dapat sinecheck mo.
Tara, babay na tayo. Bye! Bok, ang lungkot mo. Uy, naglalagas yung mga balahibo nila. Ay, dumidila. Ang lungkot nila. Ay, ay wala akong mas. Wala tayong mas. Hindi ako mapakali. Nag-aabang kami ng ha? Jeep.
Anak, Jeep.
Tagal. Truck dito, mga amiga, no?
Tagal mo.
Kabila, truck. Dito yung sasakyan natin. <laughs> Dito tayo sa nag-withdraw yung anak ko. Anong mayroon? Walang laman?
Meron.
Saan tayo punta?
Nasa may F C C.
O, tara. Walang lama.
Yung tao dito.
Ayaw daw nung ano, A T M. Punta tayo sa F C C.
Sa Puregold.
Tapos tabi natin Jollibee. Chowking. Chowking. Sa bayan na tayo eh. Sayang nakita kami ng friend ko. Nandito na tayo sa Puregold. Nasa Puregold na tayo. May music mga amiga kaya babay muna tayo. Dito tayo sa Mister D I Y.
May, nasa sayo yung gagamit namin.
Nasa akin yung gamit nyo. Anong gamit nyo?
School. Ah, sa school.
Ay? Gamit sa school?
Mm-mm. Pinicture mo, di ba?
Ah, oo nga pala.
Ah, oo nga.
Ay, may pinapabili si Daddy.
Bili tayong pas.
Yung pang ano doon sa banyo, pang para pagtapos maligo. Binibili niya sa akin lagi yun. Yung pang ganyan ba? Kasi mali yung nabili niya eh. Ay, ito mga paso. Ang ganda.
Dapat yung square na patayo.
Anhin mo yan.
Doon sa cut, ano.
Kuha ka ng mahaba. Ano tong pag, ano tong, ano to?
Yung patayo. Ha?
Pagkain niya.
Soilless medium.
Ano yan, te?
Lupa.
Lupa yan?
two fifty-nine.
Pang ano?
Tanim.
Pang tanim. Bili tayo. Organic to. Ay. Bili tayo ng lupa, oh. Ay. Bili tayo, te.
Wala silang habang paso. Ano?
Aray ko. Mahaba, walang mahaba.
Yung habang gano'n.
Ganyan na lang, oh. Ay, mayroon pala silang ganito, oh.
Ano din? Hindi nga, ikakabit mo nga sa lupa eh. Ay sa ano eh.
Ay, ito yung fake na ano.
Fake.
Fake to.
Fake yan.
Uy, nito mga binhi.
Kala ko bini. Bini.
May mga binhi na tayo, eh.
<laughs> Mga bini.
Binhi. Ito, may ampalaya. Ilang piraso lang.
Wala tayong ganun eh.
sixty pesos.
Paso. Hindi yan paso. Ano to? Met.
Oh, pambata. Eh, ito, ang ganda mangkok. Ito, te, oh, malaki. Ay, babasagin. Cute.
Cute. Cute.
Mga ganito yung gamit natin dapat. Tag forty-one.
Ano yan? Hindi style.
Ito, te, oh. Ang mahal. Dami nating mangkok doon, babasagin. Ay, nagwalis talaga dito. Yan, bili ka niyan.
Mm.
Si Ryan sa side ko.
Ay, ito yung ano, yung pinapabili ni Daddy. Ganito, oh.
Ay, ito yung pinakabili mo.
Ganito, yung paharap daw.
Na, parehas lang na.
Ay, patalikod. Mayroon siyang nakita doon sa ano. Patalikod ba?
Fifty, ay.
Ayan pala, te. Yan ang gusto ko. Yan. Magkano?
seventy-nine.
Ay, ay, mas mura siya. Mas mura siya kaysa ano. Shopee. Mahal sa Shopee.
Hindi ko abot.
Ayan, oh. Pakuha mo, te.
Hindi ko abot. Yan ang mabibili mo.
Ay, mas mura siya. Mas mura. Sa Shopee niyan, mahal.
Yan ang mabibili.
Mayroon na tayong nabili, mga amiga, ito. Panglinis ng banyo. Pagtapos maligo. Yung mister ko gumagamit yan kasi ayaw kong mabasa. Ako mapanggamit ko. Ito. Ayaw kong mabasa yung banyo. Meron na siyang panlinis. <laughs> Ano yan?
Hmm, gusto mo lang lalagyan eh.
Hindi, ano ko to?
Hmm, sabi mo maganda.
Lagayan ng? Lagayan ng?
Hindi man siya dipindot. two hundred plus siya.
Nge. Eh, pag ano-ano ka pa, pag hindi dipindot, mahirapan ka.
Nye.
Ito sa banyo.
Dipindot.
Ay, ninety-nine lang, manipis. Kapal pa rin yung nabili ko.
Ito sa lamesa.
Sa lamesa yan.
Ay, ito.
Kortina yan.
Table cloth.
Manipis. Ito yung sa banyo. Maganda ti, oh.
Ano?
Pwede pa yung sa atin eh. Hindi man sira. Bili ka ng tsinelas. Ito, oh, ganda oh. Gusto ko ng Crocs. Saan yung Crocs dito? Walang Crocs. Gusto ko yung uh, ganito oh, sa school. Pag puma ay, ito mga medyas. Wow, mura lang. Kaya lang anipis. Anipis. Anipis mga amiga. Gusto ko yung medyas ko. Meron akong medyas. Maninipis. Sarap na. Sarap na. Uy, galing. Dapat yung biyahe, may ganyan ka, tapos matulog ka, no?
Nakaganito ako sa jeep.
Na, yan na.
Oh, wala na.
Ah,
May pambayad ka.
wala.
Hmm, ba't sa akin ka kumalabit? Wala naman sa akin yung budget. <laughs> Ay, ang sarap.
Meron ka? Peram.
Sisira na kasi, lumalabas na yung ano.
Sira na yun.
Lumalabas na yung ano. Ang sarap.
Peram.
Sarap niya.
Peram, yeah, peram.
Pwede to pag gabi, matulog. Sasakyan to eh.
Ito ah. Exact same but different color.
Hmm?
Kaming green ba?
Yan, bili kang ganyan, oh.
Ang paganyan ba? Oo. Baka mapagalitan ba ako? Eh? Kaya kailangan ko ng dilaw.
Bili ka ng ganito, oh.
eighteen lang, te.
Walang green.
May laman yung ano doon. Ay, ito. Oh yeah.
Ay. Tapos na kami mga amiga. Punta tayo sa McDo. Doon tayo maghapunan. <laughs> Malulubat na ako.
Ikaw magsabi na sa McDo tayo.
Oo. Sakay tayo sa tricycle. Daming music dito. Diyan kayo sa loob. Bag. Oh. Kuya, doon tayo sa McDo. Dito na tayo sa McDo. Dami kong dala. Wow. <laughs> Saan tayo? Mamaya, o pag natapos yun. Sa labas? Ito na, oy. Oh. Ay, mayroon palang ay, ano to?
Medium yung kay mama, tapos yung sinasabi mo small lang.
Zero to. Uy, nagkanin kayo.
Oo.
Ito yung sa'yo, no? Burger.
Walang music. Hindi lang tao.
Ang music eh, vlog ka.
Hindi ang tao mo. Sarap mag-ice cream. <laughs>
Gusto mo ng ice cream?
Hmm.
Oh, gusto niya ng ice cream ba?
Ay.
Ano? Akala mo na ibang ginawa.
Ano tanggalin?
Kaya ate naman, urgent sa
Hmm? Dali na, be. Order ka na, be. Tapos bayaran mo na lang. Ice cream mo. Gusto mo na ako.
Hindi man ako marunong. Alam ko lang yung kapal.
Hmm? Yun nga yun. Pipindot ka lang. Order mo yung ice cream.
Order siyang ice cream. Gusto ko ng ice cream.
Gusto mo tikman? Ay, manok pala to.
Gulay. Ang bilis.
Nang?
Ang bilis niyang naka-order. Kumuha ako dito. Kinain.
Ah,
Daming ano sauce. Hindi nagtipid. Kay mami ga.
Ayun na yan.
Ay, lubat na talaga. O, five percent na.
Ay, gusto mo ba masama?
Tayo mga amiga. Ang daming tao eh. Kakain yung iba kaya nagmamadali kami. Mayroon palang aling losing dyan, oh. <laughs>
Ay, doon na yung sasakyan.
Ah. Ah. Be, lagay mo doon.
Uy, hindi na. Lawak ko.
Sila payong kuya. Ito na yung... Ba't na lubat-lubat?
Hindi nakasaksak.
Saksak. Ito na yung alak, mga amiga. Dalhin natin to doon. Ba't siya nalulubot?